Hello guys! Ito po isa na naman pong video, ang isang halamang uri na maganda, magaling sa gamutan. Ito po ang halamang madrekakaw. Ayan po, tingnan niyo po mga guys. Tutukan po natin ang video. Ayan po siya, oh. Yan mga guys. Oh. Yan po ay napakahalaga rin, magaling na panggamutan. Sa mga sugat na hindi nababahaw, napakagaling po niyan. Kukunin niyo po yung balat, kakaskasin niyo po, tatanggalin niyo yung unang balat. Ang kukuhain niyo lang po yung puti at itatapal niyo po sa sugat. Yun mga guys, napakagaling po na panggamot. Mabilis bumahaw po ang sugat. Yan. At maganda rin po ito sa spiritual mga guys. Yan. Isa po ito sa ginagamit kong panggamutan. Napakadami po nito dito sa amin. Ayan po, tingnan niyo po. Ginagamit ko sa video. Ang paggamit po nito sa spiritual mga guys ay lalaga niyo po. At pagkalaga ay gagawin niyo po itong panligo mga guys. Ayan po. Ayan, napakadami po niya mga guys. Ito. Ayan po, ang mga, ayan, tingnan po, masdan niyo po. Andito lang po sa paligid. Napakarami. Ayan po. Ayan. Dami-dami po mga guys. Ayan po. Ito. Ayan. Sa baba. Ayan po. Kalapit. Ayan mga guys. So, tingnan niyo po. Hindi ko mahihirapan kumuha ng herbal dito sa aming lugar. Halos nasa kalapit laang po. Ayan. Ayan po mga guys. Hanggang sa muli po sa susunod kong upload ng mga video. Panoorin niyo po. At marami pa po.